Ang Church of God ay sumusunod sa kautosan ng Diyos. Ang simbahang ito ay may pangako na makakapasok sa kaharian ng langit dahil ang mga kautosan ng Diyos ay mapagbiyayang sinusunod doon. Kaya ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos na may titulong, sundin natin ang kautosan ng Diyos para masunod natin ang mga kautosan ng Diyos sa halip na sundan ang henerasyong ito. Umaas ako na lubusan nating masusunod ang mga katuruan ng Biblia at ng mga propeta. Ngayon, suriin natin ang Biblia patungkol sa mga taong tumanggap ng mga pagpapala sa pagsunod sa mga kautosan ng Diyos at sa mga taong pinarusahan dahil sa hindi pagsunod sa mga kautosan ng Diyos. May mga bata sa San Sinukob, sa langit, at gayon din sa lupang ito. Gaya nito, para sa kaligtasan ng makalangit na bayan, tinatag ng Diyos ang mga makalangit na kautosan. Kung mabibigo tayong sundin ang mga kautosan, hindi natin mahahanap ang daang patungo sa walang hanggang kaharian ng langit suriin natin sa pamamagitan ng Jeremiah chapter 9 na tinatag ng Diyos ang mga regulasyon ng kaligtasan para sa atin. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 9 verse 12. Chapter 9 verse 12 Sino ang matalino na makakaunawa nito? At kanino nagsalita ang bibig ng Panginoon upang ito'y kanyang maipahayag? Bakit ang lupain ay giba at wasak na parang ilang na walang dumaraan? At sinabi ng Panginoon, sapagkat kanilang tinalikuran ang ano, ang aking kautusan na aking iniligay sa harapan nila at hindi sila sumunod sa aking tinig o lumakad ayon dito, kundi matigas na nagsisunod sa kanilang sariling puso at nagsisunod sa mga baal gaya ng itinuro sa kanila ng kanilang mga magulang. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel. Aking pakakainin ang bayang ito ng mapait na halaman, at bibigyan ko sila ng nakalalasong tubig upang inumin. Ikakalat ko sila sa mga bansa na hindi nila nakilala, maging ng kanilang mga magulang man, at ipahahabol ko sila sa tabak hanggang sa malipol ko sila. Inayag ng Jeremiah chapter 9, ang bigat ng parusang darating sa mga hindi sumusunod sa mga kautosan ng Diyos. Sa pamamagitan ni Propetang Hermias, nagbigay ang Diyos ng mahigpit na babala tungkol sa mga kahihinat na nito. Gayunman, sa mga araw ngayon, napakaraming simbahan sa mundo ang nagbabaliwala sa mga tuntunin, mga regulasyon at mga kautosan ng Diyos. Walang duda na sa langit, may kautosan para sa ating kaligtasan. Pag-isipan ang nasusulat sa Jeremiah chapter 9. Sinabi ng Diyos, sapagkat kanilang tinalikuran ang aking kautusan na aking iniligay sa harapan nila, at hindi sila sumunod sa aking tinig o lumakad ayon dito. Ipahahabol ko sila sa tabak hanggang sa malipol ko sila. Tingnan natin ang ilang halimbawa nito sa lumang tipan. Lumipat tayo sa 2 Chronicles chapter 12. 2 Chronicles chapter 12, verse 1. Nang ang paghahari ni Rehoboam ay naging matatag at malakas, ano ang ginawa niya? Hindi niya sinunod ang mga kautusan ng Diyos, pero naratiling maunlad ang kaharian at nagkaroon ito ng napakaraming kawal. Matapos maging makapangyarihan ang kaharian, tinalikuran ni Haring Rehoboam, ang anak ni Haring Solomon, ang mga kautusan ng Diyos. Kanyang tinalikuran ang kautusan ng Panginoon at ang buong Israel ay kasama niya. Nang makitang ginawa ito ng hari, sumunod sa kanya ang mga tao. Verse 2 Nang ikalimang taon ni Haring Rehoboam, sapagkat sila'y naging taksil sa Panginoon, si Shishak na hari ng Ehipto ay umahon laban sa Jerusalem. Matapos nilang talikuran ang mga utos ng Diyos, sumunod ang mga sawimpalad na kaganapan. Verse 3 Kasama ang isang libo at dalawang daang karuwahe at anim na libong mga ngabayo at ang mga taong dumating na kasama niya mula sa Ehipto ay di mabilang, mga taga mga Sukiim, at mga taga Ethiopia. Sinuhan niya ang mga lunsod ng Juda na may kuta at nakarating hanggang sa Jerusalem. At si Shemaya na propeta ay dumating kay Rehoboam at sa mga pinuno ng Juda na nagtipon-tipon sa Jerusalem dahil kay Shishak. At sinabi sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon, Pinabayaan ninyo ako. Sa 2 Chronicles chapter 12 verse 1 nasusulat na tinalikuran nila ang kautusan ng Diyos. Gayunman sa verse 5, Paano ito sinabi ng Diyos? Sinabi ng Diyos na, Pinabayaan ninyo ako. Sa ibang salita, ang pagtalikod sa kautosan ng Diyos ay pagpapabaya sa mga salita ng Diyos. Igit pa rito, ang pagtalikod sa mga salita ng Diyos ay nangangahulugang pagpapabaya sa Diyos. Muli natin tingnan ang verse 5 at si Shemaya na propeta ay dumating kay Rehoboam at sa mga pinuno ng Juda na nagtipon-tipon sa Jerusalem dahil kay Shishak at sinabi sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon, Pinabayaan ninyo ako, kaya't pinabayaan ko naman kayo sa kamay ni Shishak. Nang magkagayon, ang mga pinuno ng Israel at ng hari ay nagpakumbaba at kanilang sinabi, ang Panginoon ay matuwid. Nang makita ng Panginoon na sila'y nagpakumbaba, ang salita ng Panginoon ay dumating kay Shemaya. Sila'y nagpakumbaba, hindi ko sila pupuksain, kundi bibigyan ko sila ng ilang pagliligtas at ang aking puot ay hindi mabubuhos sa Jerusalem sa pamamagitan ng kamay ni Shishak. Gayunman, sila'y magiging kanyang lingkod upang kanilang makilala ang aking paglilingkod at ang paglilingkod ng mga kaharian ng mga lupain. Gaya ng nasusulat, pagpinabayaan ng mga tao ang mga kautusan ng Diyos, sinusundan ito agad ng mga paghihirap. Ito ay paunang tinakda para sa bayan ng Diyos. Ngayon, lumalakad tayo patungo sa kaligtasan ng may pag-asa sa langit. Kung gayon, dapat nating tanungin ang ating mga sarili ng Napapabayaan ko ba ang salita ng Diyos? Saan ako nagkukulang? Kung itatama natin ang mga bagay na ito, agad tayong pagpapalain ng Diyos. Ito ang pangako ng ating Diyos. Tingnan natin ang mga pagpapala na ibinibigay sa atin ng Diyos sa paglipat sa Malakay chapter 3. Malakay chapter 3. Tingnan natin ang Malakay chapter 3 verse 7. Mula sa mga araw ng inyong mga ninuno, Kayo'y lumihis sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinupad ang mga iyon. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, paano kami manunumbalik? Nanakawan ba ng tao ang Diyos? Ngayon may, ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, paano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y isinumpa ng isang sumpa sapagkat ninanakawa ninyo ako ng inyong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At sagoy, subukin ninyo ako ngayon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan ninyo kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagkapala na walang sapat na kalalagyan. Bakit tinatag ng Diyos ang regulasyon ng ikasampung bahagi? Ito ay dahil nais tayong pagpalain ng Diyos. Binibigay sa atin ng Diyos ang kanyang mga utos ng may ganitong intensyon. Hindi niya tayo inuutusan para sa kanyang sarili kapakanan. Lumipat tayo sa Exodus chapter 20 verse 8. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Lumipat tayo sa verse 11 para suriin ang araw ng Sabat sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng naroon, at nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya't binasbasa ng Panginoon ang ano? Ang araw ng Sabat, at ginawa itong banal. Mga kapatid, hindi ba tinatag ng Diyos ang regulasyon ng ikasampung bahagi para pagpalain tayo? Gayun din, gaya ng makikita natin sa Exodus chapter 20, hindi ba ang araw ng Sabat ay kautusan ng Diyos na tinatag ng Diyos para pagpalain tayo? Pinababayaan ng ilang tao ang mga kautusan ng Diyos. May ilang tao na madaling lumalabag sa mga ito at hindi ito sineseryoso. Gayunman, magdudulot ito ng mga kakilakilabot na resulta. Ang isang bansa ay haharap sa nakamamatay na pinsala at ang isang pamilya ay haharap sa mga paghihirap. Ang dahilan ay nasusulat sa 2 Chronicles chapter 12 verse 1. Nang tinanikuran nila ang kautusan ng Diyos, sinabi ng Diyos na pinabayaan nila siya. Sa madaling salita, tinanggihan nila ang proteksyon at pagpapala ng Diyos. Bilang resulta, sinalakay ng ibang mga bansa ang kaharian ng Hilagang Israel at binihag ang taong bayan. Namuhay sila sa pagkaalipin hanggang sa kamatayan. Makukumpirma natin ito sa pamamagitan ng mga kasaysayang matatagpuan sa 1st at 2nd Kings at sa 1st at 2nd Chronicles. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng Korea, hindi nyo ba narinig na kinailangang mag-aral ng marami ang isang kinoronahang prinsipe? Sa napakaraming paksa, ang kasaysayan ay napakahalaga. Ito ay dahil ang kasaysayan ay nagbibigay kaliwanagan sa atin tungkol sa mga kaalaman na hindi natin direktang naranasan. Nagtuturo ito sa atin ng mahalagang aral sa buhay ng iba. Ayon sa Romans chapter 15, ang anumang bagay na isinulat noong una ay isinulat upang tayo ay matuto. Ngayon, sa pamamagitan ng kwento ni Rehoboam na nasusulat sa 2 Chronicles chapter 12, maiintindihan natin kung gaano natin dapat napahalagahan ang kautosan ng Diyos. Nang tinalikuran nila ang kautosan, sinabi ng Diyos na, Inabayaan ninyo ako. Kaya nang nilusob ni Shishak ang Israel, walang proteksyon ng Israel mula sa Diyos. Iniwan ng Diyos ang Israel. Kaya ito'y nasakop at inalipin ng Ehipto. Maraming tao ang binawian ng buhay, umahantong sa isang kalunos-lunos na resulta. Tingnan natin ang verse 14. Sa verse 14, nasusulat na, Siya'y gumawa ng kasamaan, sapagat hindi niya inalagak ang kanyang puso upang hanapin ang Panginoon. Pinabayaan niya ang kautusan at ang kanyang puso ay tumalikod sa Diyos. Kaya nakarecord sa Biblia na siya'y gumawa ng kasamaan sabagat hindi niya inilagak ang kanyang puso upang hanapin ang Diyos. Tingnan natin ang verse 15. Ang mga gawa ni Rehoboam, mula nung una hanggang sa katapusan, di ba nakasulat ang mga iyon sa kasaysayan ni Shemaya na propeta at ni Ido na propeta? At mayroong patuloy na mga digmaan sa pagitan ni Rehoboam at Jeroboam. Nagkaroon ng patuloy na mga digmaan sa pagitan nila. Sa Second Chronicles chapter 13 verse 10, si Abiyas ang hari ng Timog Juda ay may sinabi kay Jeroboam ang hari ng Hilagang Israel sa panahon ng digmaan. Lumipat tayo sa chapter 13. Tingnan natin ang chapter 13 verse 10. Sa verse 10, nasusulat, Ngunit sa ganang amin, ang Panginoon ang aming Diyos at hindi namin siya tinalikuran. Mayroon kaming mga pari na naglilingkod sa Panginoon, na mga anak ni Aaron at mga Levita, para sa kanilang paglilingkod. Sila'y naghahandog sa Panginoon tuwing umaga at hapon, na mga handog na sinusunog at ng kamanyang, at nag-aalay ng tinapay na handog sa hapag na, na ginto, at iniingatan ng ilawang ginto upang ang mga ilawan nito ay magningas tuwing hapon sapagkat aming iningatan ng bili ng Panginoon naming Diyos, ngunit inyong tinalikuran siya. Sa ibang salita, sinabi niyang, Hilagang Israel, tinalikuran niyo ang Diyos, pero iniingatan namin ang mga kautusan ng Diyos. Verse 12. Tingnan ninyo, ang Diyos ay kasama namin sa aming unahan, at ang kanyang mga pari na may mga trompetang pandigma upang patunugin ang hudyat upang digmain kayo. O mga anak ni Israel, Huwag kayong lumaban sa Panginoon, sa Diyos ng inyong mga ninuno, sapagkat hindi kayo magtatagumpay. Si Jeroboam ay nagsugo ng isang pagtambang upang lumigid at sumalakay sa kanila mula sa likuran. Kaya't ang kanyang mga kawal ay nasa harapan ng Juda at ang pagtambang ay nasa likuran nila. Nang ang Juda ay lumingon, ang labanan ay nasa harapan at likuran nila, at sila'y sumigaw sa Panginoon at hinipan ng mga pari ang mga trumpeta. Pagkatapos ay sumigaw ng pakikipaglaban ang mga lalaki ng Juda at nang sumigaw ang mga anak ng Juda, ginapi ng Diyos si Jeroboam at ang buong Israel sa harapan ni Abiyas at ng Juda. Nang panahong iyon, nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng Timog Juda at ng Hilagang Israel. Ang hari ng Hilagang Israel ay si Jeroboam at ang hari ng Timog Juda ay si Abiyas. Si Abiyas ay ang anak ni Rehoboam. Magpatuloy tayo sa verse 15. Pagkatapos ay sumigaw ng pakikipaglaban ang mga lalaki ng Juda at nang sumigaw ang mga anak ng Juda, ginapi ng Diyos si Jeroboam at ang buong Israel. Iyon ay ang Hilagang Israel sa harapan ni Abiyas at ng Juda. Bakit sila nagapi? Pinayuhan ng Timog Juda ang Hilagang Israel, sinasabing, Sinusunod namin ang mga kautusan ng Diyos, pero hindi kayo sumusunod sa kanyang mga kautusan. Huwag kayong tumalikod sa Diyos kundi lumapit sa Diyos. Magpatuloy tayo sa verse 16. At ang mga Israelita ay tumakas sa harapan ng Juda at sila'y ibinigay ng Diyos sa kamay ng Juda. Sa gayon, ang napatay sa Israel ay ilan? Limang daang libong mga piling lalaki. Kalahating milyong katao ang napatay. Mga kapatid, kahit ang 10,000 ay isang napakalaking bilang. Sa panahon ng digmaan sa pagitan ng Timog Juda at ang Hilagang Israel, ang napatay sa Hilagang Israel ay 500,000 mga piling lalaki. Ang mga nasa likod ng tarhedyang ito ay si Haring Abiyas ng Timog Juda na sumunod sa mga kautusan ng Diyos. At si Haring Jeroboam ng Hilagang Israel na hindi sumunod sa mga kautusan ng Diyos. Sa huli, ang pagkakaiba sa pagitan ng nanalo at natalo ay kung sinunod nila ang mga kautosan ng Diyos o hindi. Ang pagkakaibang ito ay nagresulta sa pagkamatay ng limang daang libong katao. Ang aral na ito ay mahanap natin sa 2 Chronicles chapter 12 at chapter 13. Kaya ang pisikal na digmaang ito ay nagsisilbing anino ng isang malaking espiritual na labanan na darating. Ang huling espiritual na digmaang ito ay sa pagitan ng Diyos at ni Satanas at ng kanyang mga tagasunod. Sa digmaan ding ito, binibigyang diin ng Diyos ang kanyang mga kautusan. Tingnan natin ang Revelation chapter 12. Tingnan natin ang Revelation chapter 12 verse 13. Revelation chapter 12 verse 13. Nang makita ng dragon na siya'y itinapon sa lupa, inusig niya ang babaeng nanganak ng sanggol na lalaki, ngunit ang babae binigyan ng dalawang pakpak ng malaking agila. Upang makalipad siya mula sa harap ng ahas patungo sa ilang hanggang sa kanyang lugar na pinaalagaan sa kanya ng isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. At ang ahas ay nagbuga mula sa kanyang bibig ng tubig sa babae na gaya ng isang ilog upang tangayin siya ng agos. Ngunit ang babae ay tinulungan ng lupa at ibinuka nito ang kanyang bibig at nilamo ng ilog na ibinuga ng dragon mula sa kanyang bibig. Nagalit ang dragon sa babae at tumalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae. Ang mga tumutupad sa mga ano? Sa mga utos ng Diyos at ang mga may patotoo ni Jesus at tumayo dragon sa buhanginan ng dagat. Kahit na ang dragon ay nakatayo sa isang bagay na mas malaki kaysa sa buhanginan ng dagat, matatalo ba niya ang mga sumusunod sa mga kautosan ng Diyos? Sa lahat ng katuruan ng mga propeta at ng Biblia, laging sinasamahan ng Diyos ang mga sumusunod sa kanyang mga kautosan at pinagkalooban sila ng tagumpay. Sa buong kasaysayan, may mga sumusunod sa mga kautosan ng Diyos at may mga hindi. Sa huling digmaan na nilarawan sa Revelation chapter 12, naroon ang mga nalabi sa binhi ng babae na sumusunod sa mga kautosan ng Diyos at ang mga tagasunod ni tanas na hindi sumusunod sa mga kautosan ng Diyos. Kahit na ang mga tagasunod ni Satanas ay maaaring magyabang tungkol sa napakarami nilang bilang, wala itong kabuluhan. Hindi ba ito totoo? Tinuturing ng Diyos ang lupang ito bilang isang patak ng tubig sa isang timba. Pakiusap, tingnan ang mga bituin sa San Sinukog. Ang Diyos na namamahala sa mundong iyon ay kasama ang mga sumusunod sa kanyang mga kautosan ng mapagbiyaya. Tinitiyak ito sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng mga salita sa 2 Chronicles chapter 12 at 13 at Revelation chapter 12 verse 13. Lumipat tayo sa Deuteronomy chapter 8. Sa bawat dakilang espiritual na digmaan, dapat nating sundin ang mga kautosan ng Diyos at lumakad na kasama niya alinsunod sa kanyang mga katuruan. Hindi natin dapat nakalimutan kailanman na ipinagkakaloob ng Diyos ang espiritual na tagumpay sa kanyang bayan na namumuhay alinsunod sa kanyang patnubay. Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 8 verse 1. Sa Deuteronomy chapter 8 verse 1, nasusulat na, Inyong maingat na gawin ang lahat ng utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, upang kayo'y mabuhay at dumami at makapasok at angkinin ang lupain na ipinangako ng Panginoon sa inyong mga ninuno. At iyong alalahanin ang lahat ng paraan ng pagpatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong apat na pung sa ilang, upang kanyang pagpakumbabain ka at subukin ka upang malaman kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong tutuparin ang kanyang mga utos o hindi. Ibinigay ng Diyos sa mga Israelita ang kanyang mga kautosan noong naninirahan sila sa ilang. Ito ay para malaman kung ano ang nasa kanilang puso, kung kanilang susundin ang mga kautosan ng Diyos o hindi. Tingnan natin ang verse 3. Ikaw ay pinagpakumbaba niya ng ginutom kanya at pinakain kanya ng mana na hindi mo nakilala ni hindi nakilala ng iyong mga ninuno upang kanyang maipaunawa sa iyo na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao kundi sa ano? Sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Tingnan natin ang verse 4. Ang iyong suot ay hindi na luma, hindi na maga ang iyong paa sa loob ng apat na pung taon. Alamin mo sa iyong puso na kung paanong dinidisiplina ng tao ang kanyang anak, ay dinidisiplina ka rin ng Panginoon mong Diyos. Kaya ano ang dapat nating gawin? Kaya tutuparin mo ang mga utos ng Panginoon mong Diyos. Tutuparin mo ang mga utos ng Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa kanyang mga daan at matakot ka sa kanya. Pag sinusunod natin ang kanyang mga kautosan, Pagpapalain tayo ng Diyos. Lumipat tayo sa verse 16. Sa verse 16, na susulat, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakilala ng iyong mga ninuno upang kanyang papagkumbabain at subukin ka at gawan ka ng mabuti sa bandang huli. Sa likod ng lahat ng ginagawa ng Diyos para sa atin, naroon ang malalim na kalooban ng Diyos upang pagpapalain tayo. Gayunman, kung hindi natin mauunawaan ang mga pagpapalang na likod nito at hindi tayo susunod sa salita ng Diyos, mawawala sa atin ang mga pagpapalang ito. Hindi ba dapat tayong magkaroon ng kamalayan tungkol dito? Bilang mga makalangit na anak, dapat nating sundin ang mga katuruan ng Diyos. Ano pa man ang iutos sa atin ng Diyos. Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28 verse 1 Kung susundin mo ang tinig ng Panginoon mong Diyos at maingat mong gagawin ang lahat ng kanyang mga utos na akin iniuutos sa iyo sa araw na ito kung gayon ano ang gagawin ng Diyos itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa Mga kapatid pinaniniwalaan niyo ba ito dumadalo kayo sa pinakamahusay na simbahan sa mundo. Maaari ninyo itong ipagmalaki ng husto. Bakit? Sino ang nangako nito? Ang Diyos ang nangako nito. Kahit na hindi laging nagkakatotoo ang mga salita ng mga tao, ang mga pangako na ginawa ng Diyos ay tiyak na matutupad. Nasusulat na itataas tayo ng Diyos sa lahat ng bansa sa lupa. Gayunpaman, may isang kondisyon. Dapat nating lubusang sundin ang Diyos at maingat na sundin ang Kanyang mga utos. Verse 2 At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung yung susundin ng tinig ng Panginoon mong Diyos. Pag uumapaw ang mga pagpapala, ginagawa tayong mapuspusan ng damdamin dahil sa kasaganaan ng mga pagpapalang natatanggap natin. Inihiling ko sa inyo na alalahanin ito at higit itong ipagmalaki. Sa mga araw ngayon, may napakaraming simbahan na nagpapanatili lang ng imahe ng isang simbahan. Habang ipinapahayag nila sa kanilang bibig na sila ay bayan ng Diyos, nananatili silang walang kamalayan tungkol sa mga kautusan ng Diyos. Sa halip, ginagamit nila ang mapaninlang na dahilan na ang kailangan nyo lang gawin ay maniwala habang pinababayaan ang mga kautusan ng Diyos. Gayunman, dahil nabasa natin ang Deuteronomy chapter 8 at 28, Jeremiah chapter 11, 16 at 44, at ang buong Biblia, ang mga nagpapabaya sa mga kautosan ng Diyos ay laging humaharap sa mga parusa, mga sakuna, at mga sumpa, hindi inaalintana ang panahon. Bukod pa rito, nakaranas sila ng pagkatalo sa kanilang mga labanan. Ngayon, maging tulad tayo ni Abiyas na hari ng Timog Juda. Ano ang pangunahing dahilan kung bakit niya nagawang palunin ang limang daang libong kalaban? Sinabi niyang, Dahil sinusunod namin ang mga kautosan ng Diyos, makakamit namin ang tagumpay. Makinig, kayong bayan ng hilagang Israel. Huwag kayong lumaban sa Diyos dahil hindi kayo magtatagumpay. Ibig niyang sabihin na hindi sila dapat na maging kampante. I dapat nilang ipagmalaki ang kanilang bilang. Nang may pananampalataya, sinabi ni Abiyas na ang Diyos ay kasama namin. Gumawa ng sariling estratehiya ang mga kaaway niya. Nagsugo ng isang pagtambang upang lumigid at sumalakay sa kanila mula sa likuran. Gayunman, hindi sila pinagkalooban ng Diyos ng tagumpay. Sa pagsusuri sa kaganapang ito, hindi ba natin maiintindihan na ginagabayan ng Diyos ang bawat panahon at kasaysayan? makukumpirma natin na ang lahat ay nangyayari alinsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kaharian ng langit ay papalapit na. Habang papalapit na ang kaharian ng langit, tanungin natin ang ating mga sarili ng tapat ba tayo sa mga kautusan ng Diyos o napapabayaan ba natin ang mga ito? Pag nilay-nilayan natin ang ating mga sarili at sundin ang mga katuruan ng makalangit na Ama at makalangit na Ina hanggang sa huli. Para maging mga mapagbiyay ang kapamilya tayo ng Zion na nagtuturo ng mga kautosan ng Diyos sa lahat ng tao. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.